Ayan, medyo okay na lahat mga pre. Hindi pa tayo nakapagkape niyan mga pre. Maaga pa. Kumain na siguro sa ano, pwesto. Medyo mahaba pa yung biyahe natin. Okay na, naiset na lahat natin. Lalabas na natin to. Ayan, ito yung bayaw. Pinupunas-punasan yung unit niya. Ito yung laman nito, long sleeve, t-shirt pang lalaki at saka pang babae. Mamaya makikita niyo yun mga pre. Ito sa atin, halo-halo dito. Ayan. Tulog pa rin yung ano natin, baboy oh. Tulog, gising na. Oh. Kala ko sasama ka. Nako. Iyon, tulog pa. At nakapacifier pa. Maliit lang itong bahay natin mga pre. Tayo mga pre. Oras na. Kasi kailangan natin makarating doon na mas maaga kasi yung mga tao doon mga pre, yung namamalengke, maisabay yung pagbili nila ng ukay-ukay natin. Sa akin na sumakay ito eh. Kasi ikaw yung cameraman natin yan. Let's go! So tayo mga pre. Pagas mo na. Naubusan na pala ng gas. Nagwa-warning na pala na wala ng gas. Buti, tama-tama. Malapit lang tayo sa gas station. Kung medyo malayo ay tulak tayo. Ayan, okay na? Okay na daw. Ayan, dito na tayo. May mga katabi natin dito, nagtitinda ng gulay. Dito na si Bayaw. Lods, magsisita po tayo ng ano, tent. Ito yung tent natin. Ayan mga lods, wala tayong maaga pa kasi ano, yung katabi natin doon, sarado pa sila yun. Yung clothing na yan. Yan yung kalaban natin dito. Sarado pa sila mga lods. Eh. Ayan, sa kung nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba? Ayan o. Sarado pa sila. So, ang oras kasi, alas 7 na. Kaya isang oras din mahigit yung biyahe natin.
Ayan, okay na. Maglalabas na tayo ng ukay, mga pre. So, set up natin ulit yung camera natin. Ayan, mga lods. Set up tayo ng ukay-ukay natin. Sana makarami tayo ngayon, mga pre.
Ayan mga pre, medyo patapos na tayo mag-ayos ng ukay-ukay natin. So pawis talaga. So pakita natin sa inyo mga pre. Ayan ang ukay-ukay natin. So, ayan mga pre, ayan long sleeve yan. Long sleeve, dito tayo. Ito naman, pambabae. So 35 lang yan mga pre. Itong long sleeve natin, 50. Itong pullover, 100. Ito tayo dito, mga t-shirt pang lalaki. 35 lang yan mga pre. Ito, kung mahilig kayo sa black, 50 isa. Ito naman yung branded yung shirt. 50 din. 50 lang yan. Branded na yan ha. Okay kasi. Ayan, di pa tapos yan at ni hanger kasi parang mamaya konti, yun mga malalaking pantalon, 100. Ito, men's t-shirt. Ito yung pambabae. Ayan, mga overruns natin, meron tayong halong overruns. Ayan. Mga polo. Ito, mga pick-pick shirt. Ayan. Dahil nga hindi pa tayo nakapagkape mga pre, so parang nagutom na rin ako. Eh, may mami dyan. So titikman natin, mag-order tayo kasi hindi pa tayo nag-almusal eh. So mag-order tayo mga pre ng mami kasi gutom na. Pawis. Te, magkano mami te? Mami, magkano? 50. Ha? 50 daw, may ibon na yan. Itlog. Tatlo te. Oo. Ayan. Yan yung mamihan dito sa kanto ng Sampaloc. Yung mga taga Sampaloc, pasyalan nyo na dito sa may ano, kanto. Ayan. Anli sabaw. Oo. Manyaman. Salitang Kapampangan yan kung sa Tagalog, masarap.
Kakain tayo. Gutom. Upo muna tayo. May ulit. Woo! Ay, yung siyudad na San Fernando, mga pre, oh. Sarado pa yung kabila na kalaban natin. Ayan. Yan, Sioki Clothing, sarado pa. May mga sikat dito nagtitinda ng ano, ukay-ukay. Ayan. Ito yung lungsod ng San Fernando. Yan, papuntang ano yan? Papuntang Manila yan doon, mga pre. Ito, papuntang Baguio. Papuntang Angeles, dyan. Papuntang Baguio yan. Sana kayo yung kasama ko? Tuloy, kain muna tayo, mami. Kain muna tayo. Okay na, te? Unli sabaw. Ayan, mga pre. Pagkaing Pinoy, mami. Pampatanggal ng hangover. Sarap. Toyo. Tayo maparas mo, che? Chili fish. Ito yung kalamansi din, oh. Uy, parami ah. Doon tayo kakain sa pwesto. Kaya samot yan eh. Puro yan eh.
Freezer niya, kaya kakatiyan niya.
Ang yaman.
Wala na pa rin ang t-shirt ko, Santeng.
Santeng? Wala ko pang bayong t-shirt eh. Pag-isa ke pa yan, bago ko kain, mag-order.
Oo. Malamang na ako.
Ano?
Ito rin, ito rin, ang pwedeng paglako.
Wa.
Eh, baka sa salwanda ka ako, mura mo. Basta makuha na ka. Sabi mo, basket to. Sabi ko, ang tatak ng aliwa.
Doon tayo sa pwesto, mga pre. With egg. Mami with egg. Mamaya ulit, mga pre, kain muna ako ah. Eh, gutom na. <laughs> Yan, mga pre, tapos na tayong kumain, no? Tinda ulit. So nakita natin yung kaibigan natin dito, pre, yung ano, palaboy-laboy dyan. Yung kaibigan nating mga pulubi dyan, dumaan. So bigyan natin ng damit. Surprise natin, mga pre. Hanap tayong damit dito, mga pre. Ito na lang. Pa light. Saka bigyan din natin ng short. Short, mga pre. Ito na lang. Ito, mga pre, bigyan natin sa kaibigan natin. Bigyan din sa kaibigan natin, mga pre, na pulubi. So ayan, that's time check. Time check is alas 4 na ng hapon. Medyo napasama yung panahon natin ngayon. Umuulan eh. Umuulan ngayon. Gumawa na tayo ng extension dito. Connect natin sa tricycle. Nabutan tayo ng ulan, mga lods ah. Mga pre. May bumibili pa naman.
Reta pu nga biya ku ilang mengabit ta, sir, eh. Sir, atin po,
Buti na lang, napapasalamat tayo dito sa ating tent. At nakabili tayo. Dati kasi gumagawa lang tayo, yung trapal lang talaga. Eh, medyo mahirap kasi ano yun, set up. Kaya nag-decide tayo na bumili ng tent. Nangungutang tayo sa Bombay. Kaya bumibili pa. Namimili ng ano.
Kalagpas na ito yung
Umulan pa, mga pre. Yan, katabi natin man, mga pre, titinda ng prutas. Si Kuya, tingnan natin, mga. Magkano yung ganyan, Kuya? Pinya?
70.
70, yan. Ganda, oh. Galing ni Kuya mag-ano, hiwa. Yan. Malaki na mga pinya ni Kuya, oh. Mga pre. Rolling prutas. Ayan.
Bus mo?
Dragon fruit. Yan. Gamot sa ano yan, pinya, mga high blood, cholesterol. Papatanggal ng cholesterol yan.
Sarap niyan, mga pre, oh. Ubas. Customer natin, mga pre. Sinimulan ko 'to, walang naniniwala sa pag-ibig ko. Eh ano? Eh ano? Nawala yung aking monopod. Kulang lang kasi sa laba yung iba dyan, Dar. Di pa na, bagong labas lang kasi. Di pa namin nalabhan. Ayan, Lods, time check is alas 5 na, mga Lods, mga pre. Pauwi na tayo niyan, mamaya-maya konti. Wala yung aking monopod. Saan sa'yo, te? Buntis.
Opo. Saan yan? 100 na lang to. Teka.
Kaya tinala na lang ako.
O, sige din.
Ah, tapos ano. Hindi naman yan sa akin, kuya, sa mga apo ko lang. Kaya ano, magsasara na kayo. Kaya di pa nagtinda na kayo.
Lalo na ka man rin.
Oo. Magyayakot pa ako. Kaya kasi, mga kapatid, apo ko, mga malalaki katawan eh.
Sige po.
Pag, oh, ano, dumating na ulit ako. Eh, mga pagpapatay ko. Yung Snoopy. 250 na lang ako yan. Ito na lang malaki. Hindi pa ito nabili, kuya, kukunin ko to. So, malaki.
Bilhin mo na da.
Wala na ang pera. 20 lang.
<laughs> Huwag na, lugi na.
Ne. 25 na yan.
Sunod na lang.
25.
Sunod na lang.
25.
Eh, mari.
Oo. Yan po. Kami na po niya. Di mo na ba mauna ako pa. Kasi mahilig kasi sila sa black, black. Ayaw nila yung mag-t-shirt na mga ano, puro black. Kaya maraming kinuha black. Ano, hindi pa nakabenta, ah.
Puro na pera din. Stock nila.
Wala pang benta rin, karang yung nakustin. Ito pa may kakagrinik, bukas na pa rin ito. Bukas na pa rin ito. Nya, ating lapang pera. Magtinda pa ito niya ko ito. Magtinda pa kaya ko ito ng mister. Thank you, Carl.
Iyan ang iniwan sa atin ng customer mga pre. Kalat. Ayan. Ganun talaga ang buhay ng ukay-ukay.
Yan, tatlo 100 lang yan, Dar. 35 each. Mamaya ulit, mga pre, kasi palulubat na tayo. So ayan, mga pre, magliligpit na kami kasi oras na. Uwian tayo na, alas 6 na ata ng hapon ngayon. So magagabi na. So sa mga gustong magtanong dyan, mga pre, yung kung magkano yung nabenta namin sa ukay-ukay namin. So comment nyo lang dyan, comment nyo lang down below para masagot natin yung katanungan nyo kung nakamagkano kami sa isang araw. So ayun, maraming salamat sa panonood nyo sa aming Ukay Ukay Life, mga pre. Thank you so much and God bless you po. Bye bye.